Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Kalingap Dan, tinotoo po yung sinasabi niya kay Joy Diwata. Ano po, at si Joy Diwata naman, siyempre, medyo nabigla na parang tuwang-tuwa sa mga nangyayari. Di niya po akalain ano, na ganito po pala si Kalingap Dan, ano, na talagang kapag sinabi niya ay tinotoo niya. Ano nga ba itong sinabi ni Kalingap Dan? Pero meron po akong narinig na sinabi ni Kalingap Dan. Gusto niya si Joy. Ah, grabe, no? Talagang medyo nakakakilig at nakakatuwa ang nangyayari. Ano po dito sa Dan Joy. Papanoorin po natin yung video at siyempre ay tayo ay masaya, no, sa nangyayari, no, dito po sa Dan Joy, ano, talagang may mga pumapag-ibig. <laughs> Hindi po natin alam kung teleserye pa po ito o talagang ito ay totoo na ang kanilang mga nararamdaman sa kanilang mga sarili. <laughs> Kaabang-abang, ano po, kaabang-abang ang mga mangyayari sa Dan Joy, ano. At dito, panoorin po natin yung video. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko sa Karepa. Ano po, Kalingap Reactor Partner. At siyempre, ganun din po yung mga Kalingap Partner na charity vlogger. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab. O, ito po yung video, no, na kung saan ay talagang pumapag-ibig na. <laughs> Parang nakakakilig, ano? Ito pong dalawa, no? <laughs> Ito po yung video. Panoorin po natin.
<laughs> Opo.
Tara, upo ka. Tutok natin to kasi mainit. Joy, ano gusto mo yung surprise ko?
Isa. Ano, thank you so much kasi hindi ko in-expect na tototohanin mo yung ano, luluan mo yung ano, yung ulam na napanood ko sa ano.
Yeah.
<laughs>
Diba? So ano ka na?
Thank you.
Naniniwala ka na pag may sinabi ako.
Oo naman. <laughs>
<laughs> So, may ano yan? Idagdag points?
Oo.
Saan?
Hindi ko alam.
<laughs> Pero para sa'yo, yung effort na yun, nakaka ano naman,
Sobrang na-appreciate ko yung effort kasi ano, busy ka, tapos nagluto ka pa, tapos nagpunta pa ikaw dito sa ano, apartment para lang ihatid yung ano, niluto mo.
pinagluto kita.
Napagod ka naman magluto lang.
Hindi naman ako napagod.
Sobrang na-appreciate ko yung pagluto mo kasi syempre busy ka, nagba-vlog, nag-scout, tapos nagpunta ka pa dito sa apartment para idalhin yung
Hindi, gusto naman kasi kita eh.
Ha?
Hindi,
At yun na nga, ano, napanood po natin yung video, no? Ang sinasabi pong tinotoo ni Kalingap Dan ay yung sorpresa niya kay Joy Diwata. Yung pong pagkain, yung <laughs> niluto ni Kalingap Dan na talaga nga namang pinaghirapan ni Kalingap Dan na lutuin itong sorpresa niya kay Joy, ano. Pero nung sa bandang huli, ang sabi po ni Kalingap Dan ay masaya naman daw po siya sa kanyang ginagawa dahil po gusto nga raw niya itong si Joy. Nako naman, ano, ito po ba ay sa teleserye or totoo na ang mga sinasabi? <laughs> Sa akin parang totoo na eh. Ano, yung mga sinasabi ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata, ano, siyempre kung ikaw naman po ang babae, kung ako po ang babae, talagang kikiligin ako, no, sa mga nangyayari at sa mga sinasabi ni Kalingap Dan, ano, doon sa kanyang mga pahiwatig. <laughs> Hindi naman dinidirekta ni ano eh, ni Kalingap Dan, ano. Yung lang direkta niya, yung sinabi niyang gusto kita. Ano naman, no, sarap pakinggan, ano po, yung sinabi ni <laughs> Kalingap Dan, ano, na maaaring gusto nga niya talaga itong si ano, si Joy, ano. Talagang simula't simula pa ay maaaring gusto na ni Kalingap Dan itong si Joy. Pero hindi lang po siya makapagsalita, ano, at hindi lang po siya makapagsabi kasi nga ay alam naman natin lahat na noon ay meron pang girlfriend, <laughs> meron ka love team. <laughs> Pero ngayon ay wala na lahat at okay na okay na, belong-belo na at single na single na. Kaya ayan na, ano, talagang yung kanyang pinipigil na damdamin ay sinabi na niya. Ano, yan naman po ay opinion ko lang, ano. Hindi naman po tayo nagsasabi na yan ang katotohanan, ano. Yung sinasabi ko po ay opinion ko lang, ano. Pero po yung narinig ko na sinabi niya ay gusto kita, ay yun ay totoo. Ano, napanood ko po yun. Pero hindi ko alam kung yun po ay galing talaga sa kanyang puso <laughs> o yun po ay teleserye lamang. Ano. Pero ako pakiramdam ko ay talagang galing po yun sa kaibuturan ng puso ni Kalingap Dan. At parang totoong totoo, no? Eh marahil, eh totoo nga, ano, kasi mararamdaman naman po natin yan eh. Kung di po totoo yung kanyang sinasabi. At maaaring totoo nga, no? Talagang may balak. <laughs> May balak. <laughs> Pangit ano, may balak. May plano. Siguro may plano. <laughs> Ano ba maganda? Talagang in love siguro. Ayun maganda, no? Siguro ay talagang in love. Ano, itong si Kalingap Dan kay Joy Diwata. Maganda kasi, no? Si Joy Diwata at mabait. Ano po, mabait si Joy Diwata, ano, maayos po ang pamilya. Ano po, bagamat noon, siyempre, ay medyo talagang sabihin na nating mahirap yung kanilang buhay. Ano, sa kadahilanan na kulang sa pinansyal, ano. Pero nung dumating ang Kalingap, ay naging maayos naman po yung kanilang buhay at nakita po natin yung pagsisikap po nila, ano. Hindi lang po si Joy Diwata, pati po yung kanyang pamilya ay talagang minamahal po nila yung mga blessing na dumarating sa kanilang buhay. Yun ang mahalaga. Ano po, yung mahalin mo yung mga binibigay sa iyo. Ano, kumbaga ay pahalagahan. Ano po, yung mga binibigay. Ano, nasa ganun ay siyempre, hindi naman po nakakahiya doon sa mga taong nagbibigay. Ano po, kumbaga yun na rin ang parang pagpapasalamat eh. Yung minamahal mo, yung lahat ng blessing na dumarating sa iyong buhay. Kagaya po ni Joy Diwata. Ayan, oh. <laughs> Kakatawa naman, oh. Talagang ako'y kinikilig dito sa dalawang ito. <laughs> Sana ay magkatuluyan, ano, at na mahantong sa masarap na kasalan. Eh, <laughs> bakit ba may kasalan kaagad? Wala pa <laughs> namang nangyayari. Ano, yun sa akin ay baka lang. Ano, yun naman ay opinion lang, ano po, wala namang kasiguruhan. <laughs> Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy po natin suportahan, ano, yung Dan Joy, ano po, lahat naman ng beneficiary ng Kalingap ay suportahan po natin, ano po. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.